Tandapit tabi-tabingin ang uso <laughs> ni Kanor baro. <laughs> Oh. <laughs> Oh, oh, oh. Parang ano, oh, eh. <laughs> Inupuan na ang gago. <laughs> Yeah.
Eh.
Tong ina, seryoso mukha ang hayop, oh. Putang ina bara yan, ah. Ang barador yata, ah. Mukhang hindi yata bara yan, barador na yata yan, ah.
Barador na Kuya Atoy. Ha, kaya baka makita ha.
<laughs> Tangina nagbabara yan, nagtatago doon sa nag-aalala yung puta. <laughs>
Nakita ko tayo balakang ko eh.
Putang ina. Dapat yung nagbabara, hindi nagta hindi nagtatago doon sa nag-aalalay.
Ang unang alalay dyan, ay unang barador.
Oo. <laughs> Pa parang atras eh.
Alalay. Tatakbuhin eh.
Oh, parang tatakbo eh.
Tatakbuhin.
Tatakbo naman daw.
<laughs>